Ito na guys, ang update natin ulit sa San Isidro na ilog. Ayan. Good morning sa lahat. Ito na ngayong umaga ang update natin. Sobrang lakas ng tubig. Grabe. Ayan oh. Ayan. Ito na ngayon yung weather namin dito sa Montalban. Tumigil yung ulan pero umaambon pa din. Hindi naman malakas. Ambon-ambon na lang. Ayan. Sobrang lapad ng ilog na to. Ang kalahati nito ay sa San Rafael, bagsak ng Marikina. Ayan, sobrang lapad ng ilog. Ito yung galing ng San Isidro na ilog. Ayan. Oh. Sobra. Malakas ang agos. Ayan. So, so sa mga nandyan sa gilid ng ilog, ingat-ingat po tayo guys. Sana makinig sa ating mga barangay patrol kasi masama ang panahon pa rin. Baka lumakas pa ang ulan ulit. Ayan na naman oh. Nagbabadya na namang bumagsak ang ulan dito sa Montalban. Ayan guys, thanks for watching. Paki-like and share po. Thank you, thank you.